Ayun, so ayan na nga guys. So, magpartam na kami guys at wala pala yung may-ari ng bahay.
Naebak pa naman ako dito.
Nakalimutan.
Doon ka doon.
So, tatae kami guys dito kasi natatae na kami. Panis yata yung kinain namin kanina. O, dyan lang sa gilid. May pangano ka naman, pamunas yung dahon. Tatae na kami guys kasi parang panis yung kinain namin, ano, mijawa.
Tatawanan pa ako neto ni ano.
<laughs>
Saan mo lalabas na?
Taing-tae na.
Yaw, bilis ako yaw.
<laughs> Taing-tae na kami guys, agoy. Para masakit yung tiyan namin.
Uy, wala bang tao sa taas?
Yung amo kasi, hindi sinabi na wala pala sila. Nandun pala sila sa Cebu. Taing-tae na. Yung gusto mo nang tumae.
Yaw, bilisan mo!
<laughs>
Ay, anong sasakyan natin?
Aray. Ang tagal pa naman. Uy, masakit yung tiyan ko. Taing-tae na. <laughs> Yan ang mukha ng natatae. <laughs>
Wow!